Celebrity Shorts.
Matapos ang dalawampu't dalawang taon ng pag-host sa Tonight Show ay nagpaalam na sa mga manonood si Jay Leno noong Huwebes. Sa wakas! Ang Tonight Show ay lilipat sa New York at ito ngayon ang magiging bagong show ng mas bata at dating cast member ng S N L na si Jimmy Fallon. Ano na ngayon ang susunod para kay Leno? May mga nagsasabing baka gusto ng Fox Network na magkaroon ng late night show at si Jay ang kunin nila para dito. Pero posible rin na si Leno ay hindi makatiis na malayo sa kanyang show. Ayon sa mga report, pinatalsik ni Fallon ang L A staff ng Tonight Show para magkaroon siya ng sarili niyang team at maiwasan ang pagkakataong mag-take over na naman si Leno gaya ng ginawa ni Leno kay Conan noong two thousand ten. Limang salita para kay Jimmy Fallon. Good luck, watch your back.